Balisa ang pagtulog ni R J kaya't kahit di kailangan, bumangon siya ng maaga at naghanda sa kanyang pag-alis. Kapansin-pansin ang di pag-imik ni R J sa mga kapwa scholars.
Talaga pagka...
Hindi pa man oras, iniligpit na ni R J ang ilan sa mga gamit niya. Nakitaan lang ng ngiti si R J nang kausap na niya si Yeng.
Yes, lagyan niyo na ng pangalan. Bigyan niyo na ng pangalan. Ipa, ipa-bless niyo na kay Father. Diba? Kasi ipabinyagan niyo na.
Ano ba? Anong pangalan gusto mo, Jay?
O, oh, tinan mo, susundin mo rin. Ano ka ba?
Hindi, papaano sa pare? Ano?
O, ayaw mo nun. Ano ka ba?
Ma-announce?
Um, you now have this.
Ano? Anong pangalan?
Yeng.
Wag, wag, Yeng.
Ayoko na Yeng.
Hindi. Yeng. <laughs> Hindi ko alam. Ano gusto pangalan? R J.
I-feature sa Sabado yung ano, yung pagsayaw niya sa labas.
Sige na nga, Yeng na nga lang.
Wag, O A.
Nakakaasar kasi wala akong maisip.
Wala.
O A naman eh.
O, Josephine.
Yeng.
Joke.
Josephine! Oo, oh, yun! Kuha mo.
Josephine na lang. Okay. Kamusta naman yon?
Okay yun.
Habang papalapit ng papalapit ang oras ng kanyang pag-alis, di na mapaghiwalay sina R J at Yeng.
Yung bracelet ko, yung binala mo.
Sorry.
Ito na lang. Kaya lang, panlalaki yata ito. Luwag.
Wala akong pakialam. Gawa ka ng magandang kanta.
Sige.
Namiss talaga kita. Mm-mm.
Ano naman eh.
Mm. Kailangan ba magganto pa?
Mawala na. Reklamo ka pa nga. Alis na nga ako dito. Ayaw mo pa.
Wouldn't be an ordinary day for me. Now there is you who cares from now on.
Wow! Shit, naninig balahibo ko.
I got no reason to be sad anymore.
Holy.
There's always a smile. So If you fall in love, maybe you'll sing the song with me. If you fall in love, you can write a better song than this. If you fall in love, you will have this melody in your If you fall in love, things with you would be better.
Basta yung mga nabitin na kanta, tatapusin ko na lang. Tapos yung duet natin, dapat matuloy yun ah.
Mm.
Promise mo.
Mm-mm.
Tatapusin ko.
Now I can see sad.
Maya-maya ay dumating na ang oras para magpaalam si R J.
Umalis ako kagabi.
Social!
Magkadikit na kayo hanggang ngayon. Magkadikit pa rin kayo.
Sana nga po eh, tumigil ang oras eh.
Ha?
Social ka si Sir Jim na nagsundo sa'yo. Ako din, Sir Jim, ah, pag ako lalabas, ikaw din ah.
Sure. Okay. Everybody.
Oh my God!
Magpapaalam tayo sa isang kasama natin dito. Okay. Baka naiyak nyo na lahat sana.
Rosita!
Wow.
Walang pakis? Mamaya.
<laughs> Thanks. <laughs> Thanks. Thanks for believing in me. You don't...
Iyak ka na naman.
Wala ba naubos na? Ano ba?
Si Ate Rosita kasi. Kasi madalas nararamdaman ko na ang hina ng loob niya. Na akala niya pinagtatawanan lang siya. Pero hindi niya alam, bilib ako sa kanya.
Salamat kasi dami ko natutunan sa'yo. Lahat halos ng bagay na hindi ko, hindi ko natutunan sa labas. Ikaw lang yung nakapagpa-realize sa akin, dapat ganito, dapat ganyan. Kaya ano, sabi tapos naiyak eh. Salamat. Ayun. Tsaka alam mo naman kung gaano ka ka-importante sa akin. Basta ito pa rin lang yung promise mo sa akin.
Hmm.
Ako din, di ako magbabago. Pangako yun.
Sige. Ayos ba? Pa? Thank you. Ayos.
Kumain ka na marami sa labas, ha?
Pakatatag ka. Oo po. Mahal kita. Salamat. Salamat to. Salamat. Sulat ka na sulat to.
Tama to ah.
Oo.
Maganda.
Ay, yung gitara. Hindi kay kit ko pa pala.
Opo. Salamat po.
Alam, alam mo, Jane, nagpapasalamat ako kay Maribel. Nung araw, parehong kanan, ng, parehong kaliwa ang paa mo. Pero ginawa niyang kaliwa't kanan. Totoo yan.
Ganda ng sayaw niyo kagabi, ah.
Naiyak ako talaga sa sayaw mo kagabi, sa tuwa.
Hawakan niyo, hawakan mo.
Bye-bye po!
Ay.
Southern style, things are slow.
It's over.
You watch Paano mag-start ng day wala si R J dito?
Excuse me? Tuloy ang buhay pag-alis ni R J. Ang ibang scholars pumunta agad ng S M Sucat para sa mall tour.
Malalaman mo na kahit kailan hawak ko man, di kita iiwan sa
At sa kalagitnaan ng kasiyahan, di mapigilang maiyak ni Yeng nang marinig ang Miss Kita Pag Tuesday na kinompose ni R J.
<laughs> Makeup, makeup. Makeup pa.
Ano na lang ang hinihintay mo, Yeng?
Kung okay kay Papa, ganyan. Magiging masaya ako na okay, sa, okay siya sa family namin. Kahit galit ka, pag sinabihan ka niya ng ganyan-ganyan, mapangiti ka na lang. Ah. Sana yung araw na pinagsusuntok ko siya, di sana nilambing-lambing ko lang siya nun, di ba? <laughs>